Yan, pag mag-awat ako, ayaw ko mag... Wag, wa man dami. Hala, yung ulo.
Hindi mo bibitawan yan?
Hindi kami makaawat kasi buntis rin ako.
Dili ta kaawat, ana.
Hala, oy!
Uy, tama na. Uy, manong, naku, huwag
Hindi rin ako makaawat dyan. Buntis ako.
Away nila yan.
Uy, sa Ate Leslie.
Ay, grabe yan ha. Nangyari ang insidente noong December 16. Makikita na kahit nakahandusay na ang biktima ay patuloy pa rin ang pananakit sa mag-ina ng limang miyembro ng pamilya. Kinilala ang mga biktima na si Ginang Violeta Galoy, 47 years old, at kanyang anak na si Mary Joy, 27 years old.
Bumili lang umano sa tindahan ng anak ni Violeta na si Mary Joy ng harangin at bugbugin. Umawat ang ina pero maging siya ay pinagtulong-tulungang gulpihin ng mga sospek. Matagal na umanong may alitan ang mag-ina at ang pamilyang nanakit sa kanila. Dahil pinabarangay ni Violeta noong June 2022 ang pamilya dahil umano sa chismis at paninira na ginawa sa kanya ng anak. Nais ngayon ng mag-ina na magsampa ng kaso at umaasa rin silang mabibigyan ng abogadong tutulong sa kanila. At kaugnay ng reklamong ito, makakasama natin ngayong umaga ang biktima na si Aling Violeta Galoy at ang kanyang anak na si Mary Joy. Magandang umaga, Nanay Violeta at Mary Joy. Si Jigo po ito at kasama natin si partner Sol Aragones. Magandang umaga sa inyo.
Hello po, good morning.
Oo, Aling Violeta at Mary Joy, sa ngayon, kamusta kayo?
Sir.